Mga kapuso, katatapos nga lang ng bakbakang Pacquiao-Rios at muling nabuhay ang buong sambayanan sa pagkakapanalo ng People's Champ matapos siyang hiranging W B O International Welterweight Champion sa pagtatapos ng twelve rounds. Kasama natin ang boxing writer, commentator, Governor Manny Piñol at mixed martial arts pioneer at sports writer na si Del Bacho. Magandang gabi sa inyong dalawa, Gov, Del.
Good evening, Mark.
Gov, uunahin na kita. Kasi syempre, ang pinakamalaking katanungan dito bago nag-umpisa yung laban, yung bang knockout na nakuha ni Manny Pacquiao doon sa pagkatalo niya kay Juan Manuel Marquez nung huling laban niya, eh, makaka-apekto pa ba sa kanya? Base doon sa nakita niyo, meron pa bang lasting effect?
Actually, meron sa tingin ko.
Mm-hmm.
And uh, that precisely explains the reason why ganun ang fighting style na ginawa niya. And he admitted it uh, at the end of the fight, in the interview with Larry Merchant.
Mm-hmm.
Sinabi niyang naging cautious din siya mm-hmm. because he, he didn't want a repeat of what happened in the Marquez fight.
For a fighter, Del, ikaw, nakalaban ka na, alam mo mm-hmm. how it is to be inside the ring, alam mo yung pakiramdam, yung emotion na nandun habang lumalaban ka.
Totoo.
Yung ba nakita mong Manny Pacquiao kanina, eh, yun yung inasahan mong makita after what happened with Marquez?
Most definitely. Kasi mm. ang isang fighter, pag nakatikim na ng tulog yan, lalo na yung ganong kalalang tulog mm. na tinanggap niya kay Marquez dati, it could either destroy you or it could light a